At kung gusto mo na ngang malaman kung paano lumakas ang wifi ng cellphone mo at nahihirapan ka dahil ito ay mahina kumunik sa mga router kung saan ka nakakunik. So sa video na ito, kaibigan, ay tuturuan kita kung paano lumakas ang signal ng wifi mo tuwing nakakunik ka sa mga router o kung sa mga ibang router saan-saan man sa inyong mga kapitbahay. So ang una mo lang pong gagawin ay pupunta po tayo sa ating settings. At dito po sa ating settings, i-click mo lang po itong wifi. Dito po sa wifi, i-click mo lang po itong settings sa gilid. At dito po, yung hanapin mo lang po dito ay sa ibaba yung IP settings, i-click mo lang po ito. Dito po ililipat mo lang po sa static. At pag nilipat mo na po sa static ay scroll mo lang po siya sa pinakababa. Hanapin mo lang po yung DNS1. Dito po sa DNS1, ang ilalagay lang po natin ay 208.67.222.222. At dito naman po sa DNS2, ang ilalagay lang po natin ay 208.67.220.220. So, yan po yung gagalawin natin. Tapos po, kapag okay na po yan, ay dito po sa IP address, kapag hindi po natin ito pinalitan or ilipat yung IP address na to ay hindi po natin masisave yan. So, click mo lang po itong IP address. At i-delete mo lang po itong 3, tapos ibalik mo ulit yung 3 para masave lang po siya. Tapos po kaibigan, ang DNS po ay open po ito para sa lahat ng ating wifi para mas lumakas ito makakunik sa ating mga router. Huwag po kayong mag-alala, hindi po ito delikado dahil ito po yung gamit ko ngayon kung paano ko mas napapalakas at mas mabilis makakunik sa aking mga wifi kung saan ako nakikikunik sa aking cellphone. Saka kung hindi mo po gusto ang video na ito ay huwag mo na pong panoorin para po hindi ka na magmensahe ng kung ano-ano or sumama po yung loob mo. At kung gusto mo yung mga ganitong content, pakishare naman po para mas makaalam din po yung iba, yung ibang mga nangangailangan na para lumakas ang wifi sa kanilang mga cellphone. Salamat!